Nano ta, kuya? Nano ka? Ayos ka. Hi, ayan, hindi ako nakikipag-away at syempre hindi ko naman ugali makipag-away, no? Kanina kasi nagja-jogging ako, may nakita akong mama na naglalakad, tapos may parang hinahanap niya sa lupa. Nakita ko kung ano yung dinampot niya, nagdadampot pala siya ng golf na bola. Tapos, ayun, nilapitan ko siya, sabi ko, "Kuya, nagko-collect ka ba niyan?" Tapos bigla ba naman ako inisnaban, yung ang sama ng tingin, tapos lumayo sa akin. Akala mo naman may nakakahawa akong sakit. Kaya ako naman siya in-approach kasi nakadampot din ako ng tatlo. Ayan. Actually, ang dami ko na nga nadampot nito sa bahay. Nasa bahay lang sila. Nandun. Kaya ako naman siya tinanong dahil gusto kong ibigay. Baka additional income niya yon o pangkain niya yon. Eh di nakatulong pa ako, di ba? Actually, hindi naman ako offend pang-iisnab niya. Sino ba naman ako para pansinin, di ba? Ang akin lang is nahinayang ako dito. Aanhin ko naman to, ibibigay ko naman sa kanya. Kuya naman. Anyway, ganda pa rin naman yung gabi natin. Good night at sana ay maganda ang inyong tulog mamaya. Tag-ulan, isara ninyo yung mga bahay ninyo maigi para huwag tayo pasukin ng mga masasamang loob para hindi tayo manakawan. Nasa pag-iingat din natin yun, okay? Huwag natin bigyan ng dahilan magnakaw yung mga magnanakaw dahil wala silang nanakawin kung hindi tayo rin minsan burara, okay? Good night.